Kita niyo yan? Kung gaano kadilim. Yan, solo lang ako, solo lang kasama. Grabe, dilim, ako lang mag-isa. Alas 12 na ng gabi. Wala lang, gusto ko lang i-share. <laughs> Parang may something dun sa dinaanan ko. Wait lang. Yan, may nakasalubong kasi ako. Hindi naman ako natatakot, pero alas 12 na kasi ng gabi. Eh, gabi ako, wala akong kasama. Ayan, kung makikita niyo, ako lang mag-isa. Ayan, sa loob ng truck. Wala akong kasama, solo driver lang. Alas 12 ng gabi dito sa BC. Nung dumaan ako dun sa may Enchanted Forest, sound trip ako eh. Wala naman ako iniisip na nakakatakot. Bigla na nagtaasan yung balahibo ko dito sa ano, sa tawag dito, sa batok, parang kinilabutan ako ng wala naman ako iniisip, di ko naman tinatakot yung <laughs> sarili ko. Ano lang, share ko lang. Siguro may something dun sa part na yon. Basta dumaan lang ako, ganyan yan, drive-drive lang ako pa tulad ng ginagawa ko. Biglang kinilabutan ako, para akong nilamig. Eh, oh, iba yung lamig eh. Parang pumasok yung lamig sa naka long sleeve ako eh. Parang pumasok yung lamig sa long sleeve ko, sabay tumaas yung balahibo ko dito sa may likod. Then lang, nasa loob tayo, naka-heavy no. Okay. Sa loob tayo. Ayun nga. Pumasok yung lamig dito sa long sleeve ko. Tapos mula itong likod kasi naka ano to eh, yung likod ko parang ano, pag nakaupo ako, parang hindi nakadikit yung ano ko, yung long sleeve ko. Mula sa likod ko hanggang dito sa batok, hanggang dito sa may buhok, nagtaasan yung balahibo ko. Ewan ko kung bakit, siguro may something may nakisakay yata yun. Hindi ka ba? Higa ka lang dyan ha, relax ka lang ha. <laughs> Share ko lang kasi parang bigla na lang tumaas yung balahibo ko ng hindi ko naman tinatakot yung sarili ko at hindi rin naman ako matatakotin. Wala lang. Share ko lang. Kaya sa mga driver na solo driver na dadaan sa Enchanted River, huwag kayong matakot. Baka pag may nakita kayo na katabi nyo na nakasakay dyan sa passenger side nyo, ibaba nyo na lang kung saan siya bababa. <laughs> Ano lang ako. Gusto ko lang i-share na tuwa lang ako. Bigla akong may naramdaman na kakaiba. Sound trip lang ako eh. Sound trip. So yun guys, yun lang. Ayun, solo ako, wala akong kasama. Marumi lang, marumi lang, makalat lang. Ayun, oh. Wala akong ibang kasama. Okay.